Ibinunyag ni Coach Chot Reyes ang naging usapan nila ng kanyang mga player matapos mawala si Justin Brownlee bunga ng injury. Umaasa naman si Richard Del Rosario na makababalik si Justin sa Game 4 ng Finals. Habang inamin naman ni RJ Abarrientos na malala ang nakuhang injury ni Brownlee at ang tila pagkabali ng hinlalaki ni Justin, kitang-kita sa video. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Nawala sa hanay si Justin Brownlee pero hindi basta nagpatinag ang grupo ng Barangay Ginebra laban sa TNT Tropang Giga sa dikdikang bakbakan ng Game 3. At nang tanungin ng media tungkol sa pinakitang bangis ng mga lokal ng kalabang koponan matapos ang pagkawala ni Justin, isiniwalat ni Coach Chot Reyes ang mga sinabi niya sa kanyang hanay dahilan para makuha nila ang panalo. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Coach Chot sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Nailabas talaga nito yung pinaka-the best namin. Pinag-usapan talaga namin yun nung nawala si Justin. At sinabi ko sa mga player, makikita natin yung the best ng Barangay Ginebra dito. Kahit wala si Justin, kailangan pa rin nating maging mahusay dyan. Pinaalalahanan ko lang yung mga player kung gaano kalakas at kalalim ang kupunan na yon. At huwag tayong pakakampante kahit wala si Brownlee. Totoo yung sinabi ni Coach Chot, ha? Kahit wala si Brownlee sa hanay, hindi basta-basta nagpatinag ang grupo ng Barangay Ginebra doon. Nadesisyon na lang talaga sa dulo ng laban katulad na nangyari sa Game 2 nung madepensahan ng Ginebra si RHJ, di ba? Yung depensa andun pa rin eh. Nagkaroon lang talaga ng error sa parte ng Ginebra na sinamantala kagad ng TNT Tropang Giga. Sabi nga nila, breaks of the game yun eh. Nangyayari talaga yung nangyari kay RJ Abarrientos, walang dapat sisihin doon. Pero syempre, iba talaga ang andun si Justin. Although hindi natin alam kung mananalo sila kung andun siya, iba pa rin ang buo yung grupo, di ba? Saludo rin tayo sa pinakitang bangis ng TNT kagabi, ha? Yung clutch ni Nambatac sa huling 30 second ng bakbakan, grabe. Yun talaga yung dumurog sa Barangay Ginebra. Tapos, sinundan ni Khobuntin mula sa turnover ni RJ Abarrientos para sa score na 87-82. Nagpakabog pa rin si Scottie Thompson nang makuha niya yung isang birada sa tres sa huling segundo ng laban, di ba? Pero wala na talaga eh, kapos na yung oras. Kaya ang resulta, 2-1 pabor sa TNT Tropang Giga. Pero kahit kinapos na sila doon, katulad ng sinabi ni Coach Chot, hindi sila dapat pakakampante sa mga susunod na bakbakan kahit hindi makasama ng Barangay Ginebra ang nag-iisang si Justin Brownlee. Lumalaban kasi eh, hanggang dulo hindi sila bumibitaw. Kaya asahan na natin siguro na may mga adjustment ulit na gagawin si Coach Chot Reyes laban sa Barangay Ginebra sa paparating na Game 4. Ngayong Biyernes po yan, ha? Bukas po yan. Walang dudang hindi nagdiwang ang grupo ng TNT Tropang Giga sa pagkawala ni Justin Brownlee. Pinahirapan din sila ng Barangay Ginebra kahit nadala sa ospital ang import nito. Subalit palaisipan pa rin ang estado ng resident import ni Coach Tim Cone. Kaya naman ang tanong ng bayan, ano na ang lagay ni Justin matapos dalahin sa ospital. Tutukan natin ang sinabi ni Assistant Coach Richard Del Rosario sa report ni Roman Zures ng ABS-CBN News. So hintay lang natin kung ano magiging sasabihin ng mga doktor. Malamang magkaroon tayo ng mas malinaw na sagot bukas kung ano mangyayari. Hindi naman tayo umaasa ng ganong katindi. Maganda pa rin ang inaasahan natin. Kung na-dislocate yun, sana naman makabalik siya. Sana walang bale. Pero siyempre mahirap mag-speculate eh. Warrior naman to si Justin. Basta kaya niya, konting sakit lang yan, maglalaro yan. But again, hindi natin alam kung maglalaro si Justin sa Biyernes or hindi. Yun yung mabigat doon, di ba? Hindi nila talaga alam kung makakasama sa hanay ng Ginebra si Justin ngayong Biyernes sa Game 4, di ba? Game 4 na to ha, pero nasa delikadong sitwasyon si Justin Brownlee at ang Barangay Ginebra. Okay, sabihin na natin na magandang resulta ng Game 3, yung kahit wala si Justin, nakaantabay lang mga naiwang local player. Pero iba kasi sa Game 4 eh. Dito magkakaroon na sila ng matinding adjustment, especially yung TNT Tropang Giga, di ba? Alam na nila na hindi basta bumibitiw ang grupo ni Coach Tim kahit walang import. Kaya tingin natin, aaralin nila talaga kung ano yung susunod nilang hakbang sa Game 4 kahit wala pang kasiguruhan kung babalik si Justin Brownlee. Sa ngayon, hindi natin alam kung ilalabas din nila o ng Ginebra Management ang anumang bulletin tungkol sa pinsalang nakuha ni Justin. Pero kaya maglabas sila o hindi, sigurado tayo na paghahandaan ng TNT ang lahat ng yan. Mabigat din kasi kung nabali yung kanyang right thumb eh. Ayon kasi sa research na ginawa natin, tatagal ng halos 4 hanggang 6 na linggo yung recovery niyan. So mahirap, di ba? Game 4 na ng finals. Kaya mahalaga ang anumang magiging resulta ng kaso ni Brownlee. 4 na laban na lang ang natitira dito, kaya malaking problema sa kupunan kung sakaling hindi siya makabalik sa hanay. Habang umaasa si RDR na magandang resulta sa kaso ni Brownlee, hindi naman ikinaila ni RJ Abarrientos na malaki ang pinsalang natamo ni Brownlee sa nasabing laban. Ang kanyang pahayag ay mula umano sa mga doktor na sumuri sa kanang hinlalaki ng kanilang import. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si RJ Abarrientos sa report ni John Ballesteros ng One Sports. We're still hoping na maging okay ang resulta ni JB. Pero sa tingin ko ngayon na malala daw yata according sa mga doktor namin. Okay, so ma-remind lang natin ha, yung sinasabing doktor ni RJ, mga doktor po ata ng Ginebra yon. Sila kasi yung unang tumingin at base kay RJ, malala ata yun eh. Pero siyempre pagbabasehan pa rin natin ang sasabihin ng doktor sa ospital na pinagdalhan kay Justin na sa kasalukuyan wala pa rin lumalabas. Anyway, tingnan natin kung gaano nga ba kalala yan. Dito pa lang kasi sa video, makikita na natin ang pinsalang nakuha ni Justin eh. Tingnan natin ang video ha. Dito makikita natin na nag-aagawan ng bola si Justin, si Oftana at si Nambatac. Ayan, gugulong si Oftana habang tuloy-tuloy lang si Justin sa paghabol sa bola hanggang sa madapa na siya dyan at mistulang lumangoy na, di ba? Kung mapapansin nyo, nung bumagsak ang kanang kamay niya sa sahig, may makikita kang biglang lumiko na daliri. Yun yung kanang hinlalaki ni Justin. Kung hindi tayo nagkakamali, mabigat talaga yung nangyari kasi parang nabali talaga eh.
Biglang humiwalay yung hinlalaki papunta sa ilalim. Napansin nyo ba? Sige, zoom pa natin. Ayun, no? Kaya nung tumayo na siya, hawak-hawak niya na yung kamay niya. So kung pagbabasehan natin ang video at ang reaction ni Justin, medyo malala. Pero again, babase pa rin tayo sa magiging pahayag ng mga doktor na tumingin sa kanya. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag tungkol sa isyong yan. So guys, maraming maraming salamat.